Mm.
Uh, Assistant Regional Director po ka National Food Authority, si Ma'am uh, Julie La Llenaresas ba yon?
Mhm. Yan, tama po. Mm.
Llenaresas, si Ma'am Julie.
Download
Ay, ayan ma'am, ah, good morning and of course pagbati po sa satuyang mga paradangog.
Nasa three point zero.
Ah, yaon po kamo live.
Ay, maray na aga man tabi po, Sir, ano, Jeff. Maray na aga po sa indo.
And si ano po, uh, si ano, si kasi kaibanan ko man po ma'am si S M Ray Sevillano.
Asin po. Ay, si Jeff tabi ni Sir.
Si S M Ray.
Ayan po ma'am.
Ah, S M Ray Lubiano.
Bako po, Sevillano.
Si, ah, ano po, ah, duwa, duwa kami ma'am.
Duwa kaya kaya eh.
Oo, sorry na ma'am, dahil kami nakapamidbid. Ah, ah, kaibanan niyo po si Idol Ray and si Idol Jeff.
Ah, okay, sir.
<laughs> Opo.
Ayan.
Good morning.
So,
Good morning po, Sir Jeff and Sir Ray.
ayan. Good morning,
Opo.
Maray na aga po.
ma'am. Mm-mm.
Opo, maray na aga po.
Okay, ma'am, to, sa pagpun po niya to, ano, kan sa tuwing pagulay-ulay nga, nag, uh, ano kami na makaulay kamo because gusto mi po magkaigwa ng updates sa mga naging uh, aktibidad, sa mga programs po kan National Food Authority Bicol and uh, pag-abot po duman sa preparation ta sa ini, uh, may mga ano kaya na baka pag-abot na tabi kay El Niño phenomenon, baka magkulang ang supply kang bagas sa Pilipinas, digdi sa Bicol Region. Gurano po kapreparado ang N F A Bicol in terms of uh, giving services to the Bicolanos po, ma'am?
Ah, iyo po, sir. Oo. Maray man po na nahapot mo tabi iyan, sir. Ang N F A po, ah, sa ngunyan, ah, permi po na preparado, lalo na po sa, in terms of kung in case may mga, ah, ano yan, may mga calamities or emergencies.
Mm-hmm.
Kasi po, baga ang N F A, based sa mandato mi po, kami dapat igwa kaming food security na pigaapod.
Mhm.
Opo.
May ah, sufficient buffer stocks na in times of calamities or emergencies, igwa po kaming mai-distribute sa mga affected areas. Uh, in case man magkaigwa kita ki uh, maraot na panahon, may mga flooding, or in case may drought, igwa po na ang N F A po, igwa permi naka-standby na buffer stock para po um, ma-issue or ma-distribute sa mga tao po, lalo na po duman sa mga apektadong mga lugar.
Mhm.
Opo, ma'am. Uh, as of present po, tabi, ma'am, um, uh, A R D, ano, uh, pira po ang presenteng uh, buffer stocks kan N F A Bicol?
Oo. Oo, ngunyan po, ang Bicol po, igwa kami ngunyan na palay inventory. Ini po kayang palay inventory, maski palay pa siya, part po iyan kang buffer stock.
Mm-hmm.
Sa gigilingon man sana po iyan.
Opo, opo. Opo.
So ngunyan po, igwa kitang twenty-four thousand uh, na ano palay inventory. Tapos igwa man po kita ki ready to be issued na po na local rice.
Mm-hmm.
So giniling na po niya.
Opo.
Igwa kitang fourteen thousand.
fourteen.
So, ini po, uh, in times of calamity, pwede na po ini ma-issue sa mga L G Us. Mostly po, ang nag, ano po kaini, ang nagre-request mga L G Us and uh, including D S W D and other relief agencies.
Mm-hmm. Okay.
So, sinda po ang nagre-request kaini sa N F A.
Opo. Ini pong uh, inventory na twenty-four thousand na palay, uh, sacks of palay, and ito so sa uh, so well uh, inining ano yun, so na ano na yan, nagiling na local rice po.
Opo. Oo. Local rice. Oo.
Uh, sufficiente po ba ini para sa satuyang mga kababayan sa Bicol, sa bilog ng Bicol Region?
Ay, iyo po. Ah, ini very sufficient po ini kasi ano po baga, uh, data man hinahagad uh, na magkaigwa kita ki uh, kalamidad, pero po ini, based ini sa historical records ni, ang arog kaining inventory, very sufficient pa po iyan.
Mhm.
Mhm.
Okay.
Kasi bako man, uh, minsan baga ang calamity, igwa man sa ng mga specific area. Halimbawa, may flooding ngaya, kung saan ang flooding, except duman sa halimbawa kung naagihan ngaya kita kita typhoon, na medyo ang dakulaon ngaya ang ano kang halimbawa, duwang probinsya.
Opo. Mhm.
Pero sufficient pa po ini. And ngunyan po kaya baga February na.
Mhm.
So sa next, uh, sa tomorrow, February na. So igwa naman kitang mga pigi-expect na mga uh, area na pwede na po na magkaigwa naman ki har- palay harvest.
Mhm.
Okay.
So pag nagkaigwa po ki mga arog kaiyan na mga pag-aani, may potential na po na pwedeng lumaog sa N F A na magiging part na naman ito po kang buffer stock.
Mhm. Okay.
So, uh, paano-ano lang po yan, kumbaga, rinorol lang na pag naigwa ng mga, mga pag, uh, ang, ang samuya po kaya na permitiga mo-monitor kung saan ang pwede nang magkaigwa ki, ki, kami kimababakal na paroy.
Mhm. Mhm.
So, sa kaya po duman sa mga parauma tabi na naghihinanyog, ang N F A po uh, uh, ready na magbakalkan sa inyong mga ano po, mga ani.
Mhm.
Mhm.
So, ngunyan po, twenty-three pesos po baga ang bakal kang N F A. Plus, ang kagayunan po ngunyan, ang provincial government po, nagtao sinda ki subsidiyang three pesos per
Mhm.
Yun.
kilogram. So,
Ayun.
Mhm.
dakulaon po yan na tabang sa mga parauma ta.
Mhm.
Opo.
So, kung sinda po igwa ng ani, magduman lang po sinda sa pinakaharani na bodega kang N F A. Kung sinda po taga First District, dyan po sa ano sa Tabaco. Pero may po dyan uh, may mga personnel na ma-accommodate po sa sainda. Kung igwa man sinda po na mga queries, kung igwa sinda mga kahaputan, ta, ano po kaya, kung halimbawa medyo nadipisilan sindang de sindang kargahan, pag available po ang truck ng N F A, free po iyan na pigahakot mi. Iyo man po iyan ang tabang mi sa mga parauma.
Mhm. Opo.
Ayun.
So, Para po dai na sila mapagal kang pag ano. Pag available po ang samuyang truck, kukuhaon mi po iyan sa inda na free, free of charge.
Mhm.
Mm-hmm. Ayun. So, ah, ma'am, ah, Idol Ray po speaking.
Ayo po.
Ah, apot ko lang po, ma'am.
Opo. Oh, good morning.
Ah, good morning po. Ah, ngunyan po, ma'am, may mga ano na po kita, ginigibo na po kita.
Oh, good morning, Tabi.
Ano po sa mga ginigibo tang uh, espersos or lockdown sa El Nino?
Ah, ngunyan po, in preparation, ay, so preparation po para naman sa ngunyan po, ah, ah, in preparation po, ang tig, ang dakula mi po na pigpiprepararan permi, ang oras kang aranihan.
Mm-mm. Opo. Mhm.
So, ngunyan po, ang samuyang, ano, ang samuyang mga classifier, ang samuyang cashier, so nagbabayad po baga. Ka- kami po kaya, dahil sana kami digdi sa opisina nagpupundo, nagduduman kami sa mga hararaning lugar, nagtatayo kami duman ki mga buying stations
Mhm.
Mhm.
para po dai naman mahirapan ang satuyang mga parauma na madigdi pa sa opisina.
Mhm.
So, iyan po pigahanda mi na, igwa na po kami ka ng mga logistics, na mga kakaipuhan, halimbawa so truck, so uh, weighing scale, so mga ano ini, so uh, sako, um, permi po iyang preparado, pigpe-prepare mi na.
Mhm.
And ang mga classifiers mi po, nagtitraining na sinda. Kasi kaipuhan po talaga na nare-refresh sinda. So, ngunyan po na February sixteen, magkakaiwa kami naman kay another training para po duman sa mga classifiers, para permi sindang ready. And then, i-deploy mi na po sinda.
Mhm.
So, imo-monitor mi kung sa ina parte ang igwang maani na, nakikipag-coordinate man po kami sa M A O, sa mga technical persons ninda, na sa mga technicians, kung sa ina ang may ani, and then maduman po kami. It's either ipipick up mi po or ma- matayo po kami duman si haraning buying station.
Mhm.
So, araw po halimbawa kang sa First District, yaon po kami sa Tabaco, iwa kami dyan na bodega, pero nagpaplano pa po kami si mga pick-up points duman sa Malinao, tadakol po baga dyan sa Malinao na ani.
Mhm.
Mhm.
And then, digdi man po sa third District, igwa kami dyan na, digdi sa second District, yaon man po ang N F A, ang N F A office, ang Albay Provincial Office. So, ready man po sinda. And may mga, igwa man po kaming ipigkakaag na mga tarp, na mga announcement, or uh, nagpapasalamat po kaming dakula sa indo po, sa sa arog po sa indo sa Idol ano F M and sa iba pa po na mga ano yan radio stations na nagtatabang po sa pag-disseminate ng information na ang N F A po ready permi sa pagbakal kan sa indang mga ani.
Opo.
Then duman naman po sa third district, igwa po kami dyan na ano opisina sa Ligao, po baga sa Kalsada.
Mhm.
So pwede ninda sa mga taga-Ligao o sa mga hararing lugar dyan, pwede po ninda darahon duman ang saindang ani.
Mhm.
And dakulaon po ang bodega mi sa Libon.
Okay.
Kasi po, ang Libon po baga, aram ta po yan, na, yan ang rice granary, granary sa third district.
Opo.
Mhm.
So, pirmi po duman may mga tao na anytime, maski ngunyan po, magduman sinda, maghapot sinda, uh, i-accommodate po ang saindang mga kahaputan.
Mhm.
Oo.
Mhm.
And uh, basta magsabi lang po sinda kung igwa sinda ipapapick up na paroy, ready po permi ang logistic ang N F A para po magtabang sa mga parauma.
Opo. Ma'am, uh, A R D, uh, gurano na po ang presyo kan uh, paroy pag uh, N F A ang nagbabakal po?
Uh, ang N F A po, ang, ang bago po bagang presyo ngunyan, twenty-three pesos. Iyo po iyan ang subago po na in-announce ni ni P B B M na iyon na po iyan ang presyo kang N F A.
twenty-three. Mhm.
Um, clean and dry na po yan.
Mhm.
Plus, uh, nagtabang man po ang L G U sa paagi po ni Governor, nagtao sinda ki subsidiya na three pesos per kilogram.
Mhm.
So, magiging na po na twenty-six pesos.
Okay. twenty-six. twenty-six pesos.
Oo, twenty-six pesos. Magiging na po na twenty-six pesos. So, kung igwa po sindang mga ani, magsabi lang po sinda para dai na sinda madipisilan, kami na po ang maduman sa inda. Kung halimbawa, taga-uwas sinda, o kung saan man sindang lugar, basta mag-inform lang po sinda sa N F A, pwede mi na po iyan pick upon para dai sinda madipisilan kang hauling.
Mhm.
Mhm.
Ta, aram taman po baga na mahalo na ngunyan ang pagrenta ngaya ki truck para sa na mag, uh, mag-pick up.
Mhm. Tama po, tama.
So sa, sa hiling ko po, sa paagi kaiyan, matatabangan taman po ang satuyang mga parauma na ma-maximize ninda ang saindang income.
Mhm.
Ta, dai na sinda magparagastos si additional na expenses para sa namaging kwarta sa indang mga ani.
Ayun.
Okay.
So, sa hiling ko po, dakulang tabang na yan kang gobyerno.
Opo.
Mhm.
Ah, ma'am, ang ano po, ah, pirang percent po kan uh, ano ini, uh, palay producers ang nasaserbihan po kan uh, National Food Authority all over Bic- Bicol Region?
Ah, uh, kung percentage po ang pag, uh, ano iyan, halos gabos man po yan pwedeng maserbihan kang N F A.
Mhm. Okay.
Kasi po, ang gobyerno po baga, dakula kayan ang kwarta. <laughs> Bako man po sa pag ano, ready permi yan, nakakompute na po yan.
Mm. Opo, opo.
Ngunyan po, ang target me sa Bicol Region, makabakal kami kay seven hundred fifty thousand bags na bagas.
Mhm.
Kung igwa ay naparoy, kung igwa man sana sinang paroy, babakalon po iyang kang gobyerno para po matabangan sinda na igwa perming ready market na dahil sinda mabarat.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Kaminsan po baga, lalo na pag oras na kang aranihan, nadakulo na ang ani, na minsan nababarat sinda kaining mga traders kasi siyempre that is business.
Mhm. Correct. Opo.
Pero po ang N F A, di po nag-change ang presyo, mag-ano man po iyan, magmauran, ki magmainit, mag-tig-ani, ki bako tig-ani, pero po iyan ang presyo kang N F A.
Mhm. Mhm. Opo.
Ta, siyempre, di taman po iyan maano ang mga negosyante kasi nagbabase iyan sa demand and supply situation.
Mhm, opo, opo.
Pag dakol ang supply, hababa ang presyo.
Correct.
Pag dit
Mhm.
Mhm.
ang supply, mahal ang presyo.
Mahal man ang presyo.
Opo, oo.
Opo. Ang
Pero po sa N F A, permi iyo iyan <laughs> ang presyo.
Mhm. Ah, uh, ang ano pati ang N F A, ma'am, warang ano, gari wara pong uh, power para i-regulate ang pagpapabakal ninda, ano, wara na po ano.
Ay, dai na po. Oo, wala na po. Wala na po.
Mhm.
Dati po, pag may regulatory functions ang N F A.
Mhm.
So, ngunyan po, dahil po duman sa rice tariffication law, nawara na po itong function mi.
Mhm.
Ang function mi na sa ngunyan, nasa food security.
Opo,
Mhm.
So, ito po function ay stabilization kang presyo, regulatory, wala na po ito.
pagbakal. Mhm. Op- Opo.
Nawara na.
Kasi uh, kadaklan ngunyan sa mga ano kahaputan kad mga saradit na paraoma.
Mm-hmm.
Uh, ano nga tabi ang N F A, dahil na kaya kaming tabangan na makontrol man lamang ng mga nagbabakal kay mga paroy na harababaw ng presyo, eh paano tayo ni wala nang ano, wala nang poder ang, ang ano eh.
Ah, ay, pero po ang, ang ano, in terms po kang sa paroy, ah, matatabangan po sinda.
Mhm. Okay. So,
Kasi ito sa nang, ang presyo kang bagas po, ito ang medyo di, di, di may makokontrol yan. Kasi
opo, opo.
Mhm.
syempre, nagbabakal po ang, ang mga traders po, baga nag-i-import.
Mhm.
So, di may ma, di, di iyan makokontrol. Di may, uh, kumbaga, ang tabang mi na lang dyan is uh, kung may mga calamities, kung di ninda kayang is- i-supply ang public, sa paagi po kang gobyerno, arog kang itong mga relief agencies, matatabangan po sinda.
Mhm.
Pero po sa in terms kang paroy, di sinda mamomroblemang ma- mababarat sinda.
Mhm.
Mhm.
Okay.
Kasi ang N F A, ready po, ready ang market na magbakal para po sinda di mabarat dahil ang presyo kang N F A di nagbababa. Pwede pang tumaas, di lang po nagbababa.
Mhm. Ayun. So, i- i-
So, di sila mababarat. In case man di ninda gusto ang presyo kang mga traders sa baba, duman sinda sa N F A.
mhm. Oo.
Duman po.
Ah, uh, yan, yan ang dapat na pirming marum, uh, rumdumon kan sa tuya mga paraoma. Ini mga saradit na paraoma, especially ito ma'am, subaga rin nag, nag ano lang, nakikitanom lang.
Opo.
Uh, siyempre, pag nakikitanom, mataw kang share sa may pagsadiri kan
Oo.
Mm.
umahan.
Iyo, oo.
So, talagang grabe lugod ang nagiging gastos. Kaya ang hanap talaga ninda is arog kay ning uh, asistensya gikan po sa gobyerno sa paagi kan National Food Authority. And it's a good thing na dangog mi po ma'am na nyaon kamo dyan.
Oo.
Existido ang N F A na magtabang.
Oo. Pero po ready na
Opo.
Mhm.
magtabang.
Mm.
Oo.
Opo.
So,
So, duman po sa mga naghihinanyog po sa Indo, aram ko po, uh, Sir Ray and Sir Jeff, na dakulo ang naghihinanyog dyan sa Idol F M, na sa, sa paagi po nindo, makakaabot sa inda na ang N F A permisa na ready,
mhm. Mhm.
Mhm.
na kung igwa sindang mga ani, uh, darahon ninda sa N F A para at least makatabang ma- ma- ma-avail ninda itong subsidiya kang gobyerno, maray na presyo kang gobyerno, plus makatabang pa sinda sa gobyerno na permi igwang uh, buffer stock na in times of calamities, mabalik man lang po iyan baga sa inda.
Mhm. Yes.
Tapos, uh, permi po pati iyan nagbabalik sa inda, halos libre.
Mm.
Kasi
Mm.
Mhm, opo.
<laughs> nagbabakal ang kan D S W D or kang L G U, ipapanaw iyan sa inda, libre pag may mga calamity.
Mhm.
Mm.
Opo.
Yan.
Mm-hmm.
Ah, actually, oo, importante yun and uh, yung buffer stock lalo na kasi syempre ma'am ano, usually baga po sa mga nangyaring mga nakaagi, like for example, pag may El Nino, after that, usually pag ah, tapos ng El Nino, yaon na sa mga bagyo and usually
Oo.
Mhm.
makukusog.
Oo.
Oo, iyo, makukusog ang bagyo.
Ano? Mm. So yan ang ano talaga ng pighahandaan.
Tapos, oo. Tapos minsan, ining nag-alboroto ang mayon.
Yes.
So,
Correct.
Mm.
oh, <laughs>
Saro pa yan.
<laughs>
So mga day maiwasan na sirkumstansya talaga.
doble-doble. Oo, iyo.
Mm.
Nakulo na mga ano an circumstansya na beyond our control.
Mm. Yes.
Oo.
Mm. Ma'am, may ah, hapot ako kasi since ah, si ano po, si President Marcos is pushing talaga through ah, digitalization and of course, so baga improvement ano kanta, syempre ano na kumbaga as time goes by ang pacing kan satuyang ah, buhay and of course naghahaloy kaipuhan talaga ning improve.
Mhm.
When it comes to modernization po, kumusta po ang ahensya and I mean kumusta po ang N F A?
Oo. In terms of modernization po, ang samuya po na administrator, dakulon po siya na plano para po sa digitalization, sa modernization, kang lalong-lalo na po sa modernization kang samuyang mga post-harvest facilities.
Mm. Mhm.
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 Ta, ito po baga mga post-harvest facilities, iyo ito ang nakakatabang para magkaigwa kita ki magayon na buffer stock.
Yes.
And dakol, buda magayon. Kasi kung, dako, kung mga magayon ang facilities ta, makaka-accommodate kita ki dakol na mga paroy or makaka-maintain kita ki mga magayon na bagas.
Mm. Mhm.
So, ngunyan po, dakulo na po ang plano. Siguro po, uh, actually ngunyan po na taon, may naaraman na kaming budget na para duman sa improvement. So, siguro po as uh, time goes on, sa mga masunod po na taon, mas may improve po kasi aram ko po na piga-asikaso na iyang kang, mga, kang administrator mi po na mapagayon, na magkaigwa po kami ki mga darakulang silos.
Mhm.
So ano po baga? So mga um, piglalagan po ki uh, mga paroy,
Mhm.
Opo, opo.
buda ano, so darakulaon po baga yan na gari tube na
Yes po.
Mhm.
pataas
Opo, opo, opo.
Mhm.
na iyan po kaya ang kagayunan kaya na maintain ang tamang temperature and
Mhm.
Mm.
dai siya na i-infest sa ang aram sa po baga paroy buda ang lalo na pagbagas na uh, ano siya madali siyang ma-infest dahil kumbaga ano yan sa oh, so humidity, so temperature plus tsunami lalo na pagbagas na
Mm. Mhm. So humidity, so temperature, yan.
Mhm.
Mm.
uh, very attractive yan sa mga ano yan sa sa birds,
Mga peste, ah, sa mga
Mm.
sa sa bayong, sa mga kino,
bayong, sa mga peste. Mhm.
Mm.
buda sa bukbok, buda sa iba-iba pang mga insect. So, syempre, yun man yan ang pagkaon ninda.
Mm.
So, so paagi po kaya ng mga magayon na mga ano yan, halimbawa kaya na silos, so mamimaintain po ang kagayunan, ang maray na quality kang bagas.
Mhm.
Ayun.
Mami-minimize ang ano yan, mas lesser ang expenses sa maintenance.
Mhm.
Okay. So, tabi A R D ma'am, salamat po kan sa imong oras na itinaw po digdi sa samuyang uh, program and uh, sa madaling sa alipot lang na panahon na naka uh, nakauron ko si Ma'am Ja through <laughs> aram mo na kayo na kay mi kaya makauron kami tabi ma'am digdi sa program.
Mm-hmm. Oo, salamat man po. Oo. <laughs>
Kaya uh, dakulaon po pagpasalamat kan uh, programang Serbisyong Idol sa National Food Authority, sa leadership po ni R D and sa saimo tabi ma'am uh, Julie Llenarisas po.
Iyo po. Oo. Eh, Iyo po. Lalo naman po kami, dakulaon ng pasalamat mi po sa Indo kasi dahil po sa Indo, natatabangan nindo kaming ma-disseminate ang mga information sa mong ahensya, ang mga programs ng samuyang ahensya.
Mm po. Opo.
So, salamat po and welcome po, permi kamo sa samuyang opisina.
Ayan.
Okay, salamat po ma'am. Thank you very much.
Uh, thank you.
Uh, S M C A R D, Julie Llenarisas ka National Food Authority Bicol.
Ayan. Thank you so much, ma'am.
Uh, salamat.
Bye-bye po.
Thank you. Thank you.
Okay.
Bye-bye po.
Thank you. Ay, thank you man kay ano, thank you man kay Ma'am Jahara Revilla Pabilando.
Yan.
Ma'am, thank you ah, sa in a very short notice.
Mm. Busy.
Madali untang nakauron si A R D.
Ah, <laughs> oo, busy si Ma'am Ja.
<laughs>
Yaon ngunyan si Ma'am Ja sa ano, sa CamSur.
Nasa CamSur siya ngunyan.
Sa D A, nailing ko kaya sumay di niya, yaon siya sa D A, sa regional office kan D A.
Mm.
So, ano do ang tigigibo ngunyan ni Ma'am Ja?
Nasa paglibot talaga sinda ngunyan, arog duman sa mga pro.
Oo. Mm.